Madilim, madilim. <laughs> Madilim tayo, madilim. Umaga na. Madilim pa yan. So may gagawin tayo dito. Silipin natin. Silipin natin. Uy, naka-warranty sticker pa. Ayan, Sakura. Sakura, Sakura. Uy, may serial number pa. Made in China. Ano ba to? Sakura. Silip nga tayo, silip. Silip. Ayun, mukhang seven three five to mga boss. Ayan, seven three five ata to. Pasilip naman, nasa na ba yung model mo? Wala nakalagay. So buksan ko muna. <laughs> Buksan ko muna, seven three five to mga boss. Ang problema daw ay hindi pantay ang tunog. Ayan, Sakura. Ayan. Ayan. Okay, tanggalin na natin tong balot at itesting ko muna. Boss, ito na, power on natin. Tapos, naka-high na, nag-switch yung relay. Saan ba natin nilagay yung ano? Yung sa A. Sa A. So, ilagay natin dito sa sa gitna ata. Lagay tayo ng speaker. Ayan. Oh, naka-off, may sounds pa rin ah. So, may tama yung volume mo. So, subukan natin sa kabila. So, hindi nga pantay yung kabila. Tapos, naka-off na siya, na volume pa. Yan. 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 Minsan pantay siya. Nagloloko yung volume. So, double check na lang natin yung ano. Uh, sa tingin ko ang problema nito mga boss ay potentiometer. Yan. So, palitan ko na lang lahat ng potentiometer tapos ano, uh, tingnan natin. So, pag ginalaw kasi itong volume, uh, naglo-loss. So, minsan pantay ang tunog, minsan hindi.
Kuya, may, may
Okay, nabuksan na natin mga boss at ang ano ko dito, bala ko dito ay palitan lahat ng potentiometer para walang sablay kasi sabay-sabay itong pinalitan. Kung masisira man yan, base sa experience ko ay halos uh, hindi naman sila magsabay-sabay sa isang araw o ano, pero sigurado ako dyan, um, linggo lang o malaki na yung isang buwan eh, sira naman yung iba. Kumbaga sabay-sabay natin palitan para iwas back job at iwas din sablay. So paano nga ba pagkalas nito? Kasi maraming ano to, maraming potentiometer yan. Yan, marami yan. So ilan bang potentiometer nito? Bilangin nga natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen na potentiometer yung ano kasama yung main volume.
ang papalitan. So pagkakalasin to, kailangan may pull out muna yung front panel. So anong gagawin natin? I-unscrew lang natin ito, isa, sa dulo dalawa. Tapos ito hindi na kasi hindi naman niya naka ano. Tapos sa ilalim naman, yan, ito. Yan, unscrew natin yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos dito naman, ito, tatanggalin natin to, ito, ito, ito. Tapos itong dalawang to. Tapos itong huli na, itong, ito, isa, dalawa, tatlo. Huli na yan pag nano na natin kasi, ano yan mga boss ay, para yan dito sa metal na nakakabit niya. Pero kakalasin din natin yan. Yung doon, hindi na. Kaya naman kasama to sa kakalasin para pull out natin kasi tatanggalin natin sa hinang doon yung, yung switch, yung wire ng switch para ma-pull out natin to. So habang inaantay ko yung ano, inaantay ko yung response ng may-ari, kakalasin ko na muna. Isa sa mga makalas talaga pag magpapalit ng potentiometer, ito mga seven three five mga boss. At uh, talagang ano siya, uh, medyo mabusisi. Kaya ano, uh, tiyagaan lang din. Sabi tayo mga boss, hindi ko pa to na ano kasi may mga may mga dumating na gawa kanina, may mga nagpa-assemble ng cable hanggang sa inabot na ng gabi to. Dapat kanina tapos na to. So dito sa pagtanggal mga boss, ang gagawin dyan ay ganito. Sa likod niyan dudukutin, tutusukin natin dito. Dito hanggang sa ano, yan yung dalawang yan. Tutusukin natin yan para ano. So ilagay natin dito yung ano camera para makita niyo. Yan. So dito, hindi kasi ano eh, kung dito kasi dudukutin, masisira lang. Yan. Yan, tanggal na. So ganun lang ang gagawin para madali matanggal yung iba. Ganun din ang gagawin ko dyan sa iba. Kasi mga boss, na unahin natin tong kalasin para ma-pull out natin tong pinaka-plate niya, yung pinagkakapitan. Pati dito sa ano, tanggalin din natin yan. Dito sa yung hinang dito sa ano, yan, tatanggalin natin yan para ma-pull out natin ng ano, para makabilo tayo pag ano nito, pagkalas. So sa mga walang budget, pwede nyo naman linis-linisan lang yan. Pero dito kasi para walang sablay o walang back job, pinapalitan ko na lahat yan para isang ano, isang kalasan na. Kasi mahirap din magkalas-kalas ng ano, ng ganitong amplifier, lalo na maraming kinakalas ito. Tatlong screw pa, dalawa pa pala dito, tapos sa baba pa.
Kakalasin pa natin yan. So yun lang. Dito naman, pwede nyong i-pull out to. Dahan-dahan lang ito. Itong, itong cover niya. Pwedeng i-pull out yan ng dahan-dahan para matanggal natin yung hinang dyan. O kaya pwede nyo namang hiwaan na lang dyan. So paraan, para-paraan lang yan. Yan. So kakalasin lang natin to. At yung potentiometer niya mga boss ay maiksi. So meron ako ditong number ten, yun yung pinangkakalas ko dito. So kung mapapansin nyo, binahayan din ng alikabok talaga yung ano nyo. Yan. Okay. So update ko lang kay mamaya. So ayan, nakalas na natin mga boss. Uh, talagang maano nga, uh, nabahayan na ng alikabok to. Kaya nasira yung mga potentiometer. So brush na lang natin yan para malinis natin. Then kakalasin natin tong mga ano, teka lang, alikabok. Wala lang nga po yung alikabok. Wala tayo mapistuhan doon ng ano, dito tayo. Then check natin yung potentiometer. So ito na yung mga kinalas natin. Merong mga sira, meron pa namang pwede pa. Pero nag-decide ako na palitan na ng lahat para iwas sablay. Katulad nitong volume. So tinis na natin yan, sablay na talaga. Kunyari, baba natin. Ito yung pinaka ground yan eh. So pag tinis natin yan dito, uh, nasa mega ohms na yung reading niya mga boss. Yan. So nakababa yan ah, nakababa oh. I-compare natin dito sa bago na ipapalit natin. So ganito dapat reading yan. Yan. Oh, three point six ohms, three point six o four point five yan. So pwede yan almost ano. May iba din kasi dito na nakuha natin na katulad nito. Ang reading niya ay tulad niyan, one point K na sa kabila. Kasi lipat natin sa kabilang terminal, ninety-four. So malayong malayo na, magkaiba na sila ng resistance. Yan ang nagiging problema ng mga potentiometer. So check natin tong isa. Yan. nineteen, okay pa to. Kabila six, so halos pwede pa to pero magkaiba na sila ng resistance. So pag ganito pinapalitan na rin. Pero pwede pa yan pag tinisting mo. Sa tunog lang mapapansin mo medyo malakas yung ano. Yung iba dito mga boss, pwede pwede pa. Pero may iba din talaga dito na na-check ko na halos ano talaga eh. Iwan ko lang to sa fifty K. Yan. Subukan natin. Yan. six, sixty-three ohms, eleven. Magkaiba sila na reading. Ito one oh one, oh, one hundred plus. two hundred ohms na. two hundred plus ohms na. Magkaiba na ng reading. So pag ano yan, magkaiba na rin ang tunog niyan mga boss. Pag ano, yung left and right.
Isa sa dahilan kung bakit minsan hindi pantay yung tunog dahil dito sa potentiometer. Yan, ito pwede pa yan, four point eight, four point eight ohms pwede pa yan, kabila. Pwede yan, itong ganito, so pwede pa to. Pero may iba lang talaga dito na sadyang sablay na. Sa may tone control ata yun eh. O ito, tingnan natin. Yan, pwede pa yan. So magkaiba na sila ng reading. Gumagana pa pero magkaiba na sila ng reading. Kaya minsan mapapansin nyo yung mga amplifier, napapansin natin na may time na parang mahina yung isa, yung isa malakas. Tapos may time din na parang pakiramdam nyo hindi talaga sila nagpapantay. Dahil yan mga boss dito sa potentiometer. Pag may tama na, kasi yung loob nito, ah, carbon lang yan. So para iwas hassle, para iwas hassle at iwas back job, ang ginagawa natin dyan, ah, nagkakabit na tayo ng mga bago. Para ano, lalo na makalas to, eh mahirap magpakalas-kalas ng ano, palit na agad tayo ng bago. Kaya papalitan natin ng bago para walang sablay. Time check. Ah, maingay, maingay. May mga motor na ano, umaharurot sa labas. Time check mga boss, mga alas onse na at naibalik ko na dito yung ano, hindi ko pa natornilyuhan yung ilalim pero yung dito, na-screw ko na. Ngayon magtitest tayo. Check natin kung good na, kung pantay na ang tunog. Nga pala may request yung may-ari nito na yung fan daw, uh, gusto niya pag on, under agad pwede nating irekta yan. So mamaya gagawa natin ng video. So asa na ba? Ilipat natin sa C C D. Okay. Hanap tayo ng ano, disenteng music. Wala kasi tayo ano. Yan. Ito kasi speaker ko ngayon eh. Nasa labas yung ano, maingay. Lipat natin. O, pantay na. I-off natin. O, na-off na. Dati kasi pag in-off mo may konting tunog pa. Ngayon, okay na. Okay. Okay na.
So ayos na mga boss, ang gagawin na lang natin dito ay yung pan. Kasi yung pan, pag ano, pag ganyang wala nang ano, wala nang audio, humihinto siya. Isa yan sa features ng ano, ng Sakura. Saglit lang mga boss at ano, may tao. Tuloy tayo. Ah, ang problema nito, ay hindi naman problema. Ang design ng Sakura ay kapag naka-off yung volume, ah, wala rin yung andar ng pan niya. So nagbe-base yung ano, yung pan, nag-a-adjust ng lakas o speed o nag-o-on kapag may audio na. Pag nilagyan natin ng sounds, ayan. So meron na siya. Tapos pag wala ng audio, bababa naman siya ngayon. Tapos pag meron, ano, andar siya. Ngayon, hindi natin malaman ba, uh, bakit hindi trip ng mayari. Siguro ano, gusto lang tuloy-tuloy ang andar. Pwede naman yan. Isa sa request sa akin na pwede daw idirekta na lang yung pan. So madali lang yan mga boss. So kailangan alam natin kung saan yung pinaka circuit o yung ano, yung supply ng pan. So yung pan ito, ito yung pinaka circuit niya ngayon. Ididirekta lang natin yung supply dyan para ano, hindi na dumaan sa circuit na to. So gawin natin, kalasin muna natin tong ano, pinaka board niya, tapos ano, lilinisan na din natin. Okay? Saglit lang mga boss. Kinalas ko na sana yung board kasi balak natin dito mag ano. So hindi ko inaasahan na may problema pa pala. Actually tumutunog naman siya mga boss, pero aagapan lang natin kasi napansin ko, ah, ayan oh. Ayan, kung mapapansin nyo yung paa ng ano, kinalawang, ayan oh, kinalawang yung paa ng mga transistor. Maobliga talaga tayong palitan na lang yan para iwas aberya o baka mag-backjob. So yung mga paa ng ano, yung mga paa ng ng uh, transistor, capacitor, itong sixty-eight, palitan na lang din natin para iwas ano tayo. So hindi natin to napansin gawa ng uh, maalikabok siya, tapos nakata nakatabon dito yung ano eh. Yan, hindi natin makita kasi nakaganyan siya. So natatabunan ng pan. So nung kinalas natin at nilinis natin, doon natin nakita yung problema. So anuhin ko na lang to, kaya lang ah, uh, teka lang, dumilim. Ayun, puti naman, ano ba yan? Bukas na lang siguro kasi alas onse na, gabing-gabi na. Bukas naman natin to ituloy. Okay mga boss, ayan na. Talagang kinalawang yung parte na to. Natanggal na natin. <laughs> Ay, sumayad. Ayan. So naka-ready na rin yung pamalit natin dahil marami tayo ditong pamalit pyesa. So ito, mayroon tayong ano, transistor at saka sixty-eight. Bumili talaga ako kasi ng maraming sixty-eight. Kasi kadalasan talaga to sa ano. So meron tayo ditong sixty-eight na one K B. So yan yung ano doon, sixty-eight. Pero linisan muna natin tong ano, pinaka board para maano natin. Okay? Update ko kayo mamaya, tapos i-topic natin tong sa circuit ng para sa fan. So pwede natin yung ano, gawan or pwede ng ano na discussion. Teka lang. Okay. So tapos na tayo dito sa ano na ano. Pagkatapos maghinang, linisan ng lacquer thinner gamit ang brush. So yung lumang tooth <laughs> yung, <laughs> yung lumang toothbrush ko yung ginamit ko, ayan, para malinis uli. Then papunta na tayo dito sa fan control circuit. So nanghiram muna ako kay Kuya Jid ng ginawa niyang schematic kasi uh, nung may tanggap siyang Sakura seven three five, kinuha niya ng schematic itong buong circuit na to. So ang hiniram ko ay itong una lang, yung sa fan control lang. So paano nga ba gumagana itong fan at bakit pag may audio lang saka lang siya aandar? So titingnan natin mga boss. So yung fan control circuit, yung signal niya ay nanggagaling dito sa, sa output mismo. Ito yung output ng left and right channel. Yan, dalawa. Dumaan ng coil, yan. Mamaya ituturo natin sa likod yan. Tapos pag tingin nyo dito sa circuit, may mapapansin kayong resistor. Ayan, dalawa yan. Ganon din dito sa kabila. Ayan, oh, takbo dito. Yan, dalawa. So papunta na yan dito. Yan. Resistor uli. Yan, capacitor. Ah, diode ata to. Teka lang, mali ako. Diode ata to. Diode. Tapos capacitor. Capacitor to. Ito resistor. Punta na dito sa may base ng transistor. Yan. Ilalagay na lang natin dyan sa screen yung schematic na hiniram natin. Tapos, dahil balak ng may-ari na iparekta na to na pagsaksak niya pag on, so i-disable natin to. Yan. So, paano natin ma-disable? Tingnan natin kung anong kinokontrol dito, yung positive supply ba o yung negative supply. So, ito yung terminal ng uh, terminal ng papunta na sa fan. So, ito yung M plus niya, yan. So, papunta na yan sa supply, ayan. Ibig sabihin, hindi yung positive yung kinokontrol niya. Ito naman yung sa M negative niya or sa ano niya, papunta dito yan, yan, dalawa, oh, negative, ayan. Papunta yan dito. So, ibig sabihin, yung negative ang kinokontrol niya para ano, kung may signal na, saka lang siya magsiswitch. Uh, ito yung switching transistor niya, tapos ito naman yung mga driver transistor. So, ang gagawin natin dyan, hahanapin natin yung negative supply. So, ito negative, yan. Tapos ito, Papunta dito. Ayan, tingnan natin gitna ng regulator. So pinaka-ground. So gagawin natin, tatanggalin natin tong transistor na to, tapos ito i-jumper natin para pagsaksak natin, diretso na agad on yung electric fan. So balik rin natin. Okay. So ito yan. Ito yan mga boss. Ito yung transistor na to na D two three nine four. So pwede natin i-disable na yan. Tapos i-rekta na natin yung emitter at saka collector niya. Emitter at saka collector yung tinuro ko kanina. So ito yan yung sinasabi kong circuit. So from dito sa coil, tumakbo dito sa dalawang diode. Uh, right channel, left channel, tapos nagsama sila sa baba. Dumaan ng resistor, yan. Tapos pumasok na dito sa base. So tatanggalin natin to. Tapos i-rekta natin. Mamaya ipapakita ko saglit lang kasi walang stand yung cellphone natin. Ayan na mga boss, yung collector na papunta dito sa pan at saka yung emitter na galing doon sa negative or ground, pinagsama na natin. So pagsaksak niyan, automatic aandar na yung dalawang pan. Ngayon, ikabit natin doon sa board at itesting natin kung aandar na nga. Ito yung tinanggal natin na pyesa. Okay? So, saglit lang mga boss. Magulo pala pisto ko, iayos ko muna. Mga boss, so ayan na, malalaman natin dyan kung pag on natin ng ano, kahit wala nakababa pa yung volume, ay aandar na agad yung pan. So pag ganon, susubukan din natin i-off yung volume at lalakasan para malaman natin kung na-fix na ba natin. So on na natin, ayan, andar na agad. So wala pa siyang audio ngayon, lagyan natin. Ayan. Ayun, may audio na, nasa labas yung speaker. Subukan natin i-off. O, tuloy-tuloy yung andar ng pan. Yan yung gusto ng customer at nagawa na rin natin. So may sounds na rin siya. Yung problema talaga dito, hindi natin napansin na may kalawang. Baka siguro dahil nakatutok masyado yung pan dyan, so dyan nag-concentrate yung alikabok. Kaya din kinalawang yung mga pyesa. Hindi lang natin masabi kung ano. Kasi andito yung pan nakatutok eh. Ngayon okay na mga boss. At sa tingin ko hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.